Miss Irish! Miss Irish, maaari mo ba itong ibigay sa kapitan ng Barangay Villaflor? Ito ay isang memorandum patungkol sa clean-up drive.
Sige po, Mayor. Iabot ko po ito.
Maraming salamat.
So, okay, magandang umaga sa inyong lahat, mga Purok President. Nagpapasalamat ako sa inyong kooperasyon at pagdalo ngayong umaga para sa ating pagpupulong. Noong nakaraang pagpupulong, napag-usapan natin ang patungkol sa curfew. Nagpapasalamat ako sa inyo dahil napatupad at nasunod natin ito. At ngayon naman, pag-uusapan natin ang bagong aktibidad natin na patungkol sa Clean Up Drive. Ngayon, ibibigay ko ang oras para sa mga taong magtatalakay para sa ating agenda.
So, maraming salamat sa mga dumalo. Ako nga pala si Kyle. So, bakit ba natin kailangan isagawa itong clean-up drive? So, kailangan natin isagawa ito hindi lamang para maglinis sa ating kapaligiran, kundi maiwasan din magkasakit, lalong-lalo na yung mga bata. Dahil ang basura ang isa sa mga dahilan kung bakit nagkakasakit tayong mga tao. Pangalawa, upang makaiwas tayo sa polusyon. At panghuli, ay dapat natin itong isagawa upang magbigay kaalaman sa mga kabataan na ang paglilinis sa kapaligiran ay napaka-importante. At ang paglilinis sa ating kapaligiran ay isa sa mga paraan upang isalba ang ating komunidad.
So, magandang araw sa inyong lahat, guys. No? Ako pala si John Julius Villegas, and kagaya ng sabi ni Kyle, napakahalaga talaga na magkaroon tayo ng malinis na kapaligiran. Kasi nga, pag hindi malinis yung kapaligiran natin, so pwede tayo magkasakit at syempre tayo lang din ang magbebenepisyo nito. So, ano nga ba ang benepisyo nito pag magkaroon tayo ng malinis na kapaligiran? Una, syempre, pag malinis yung kapaligiran natin, hindi tayo magkakasakit at napakaganda kasi nga malinis eh, very clean yung ating kapaligiran natin. Pangalawa, pag malinis yung kapaligiran natin, syempre, Maiiwasan natin ang pagkakasakit. So hindi tayo magkakasakit kasi nga malinis yung ating kapaligiran. Kaya napaka-importante na mapanatili nating malinis yung ating kapaligiran. At ang panghuli, ang benepisyo natin sa makukuha nito ay mailayo tayo sa mga sakit. Kaya napakahalaga talaga na gawin natin tong aktibidad na to, which is yung clean up drive, para malayo tayo sa sakit. Kaya meron akong kasamahan na magsasabi o ano kailangan dalhin para magawa natin tong clean up drive na to.
Magandang umaga sa lahat. Ako nga pala si Carla. Una, kailangan ko inyong presensya upang makapaglinis tayo sa ating barangay. Ano ba ang dapat nating dalhin para makapaglinis tayo? Una, pala. May nakalimutan pa ba akong sabihin?
Itak po.
Ano pa?
Pala.
Walis.
Walis.
Ito, ano?
Sako.
Palagay ko, yun na yun lahat at wala na tayong nakalimutan.
At dito na natatapos ang ating pagpupulong at inaasahan ko na magagawa natin ang aktibidad natin na Clean Up Drive. Sa muli, maraming salamat sa inyo, mga Purok President.